Hi guys. Himo tag juice. Himo tag juice. Juice drink. Pero apple nga yellow, apple nga green, tapos lemon, sangkis, sangkis na siya, sangkis, nya lemon, lemon, unya cucumber, tapos luya. Ah, luya, oh, luya. Ah, luya. Tiwas ta, tiwas. Ah, oh. Luya. Luya na siya. Ah, oh. Luya. Tapos lemon. Ah, lemon. Tapos cucumber. Here ba here. Ah. Tapos kuan. Green nga apple. Pero ang sa ilalom puti. Ang kanilang nga green ga. Yellow nga apple. Yellow sa panit pero puti gyapon sa ilalom. Ay, sabay din siya hapit oh. Sabay-sabay sa color oh. Yung anong di man green ang unod, nga green man ang panit. Oh. Kani kay yellow. Wow. Tapos watermelon. Oh. Sangkis. Oh. Apay sangkis. Apay watermelon. Nawa, ang watermelon, laspag na siya. Ibig sabihin, kulang pa siya sa guwang. I-harvest na nila, alanganin kaayo oh. Oh, sobrang alanganin yung pag ano nila. Nag-harvest ng watermelon, alanganin oh, tignan niyo. Hindi pa siya ano, kulang pa siya sa tanda. Ay, nako. Oh. So sa hilig nag ano, juice dyan, pwede naman i-blender to. I-blender ko siya. Pwede rin lagyan ng gatas, pwede rin hindi. Mas masarap pag may gatas. Pag wala kayong gatas, ilagyan na ng asukal. Papara-paraan lang ba? Tapos ice, no? Yung sa akin, hindi na kailangan ng ice kasi malamig na to galing sa ref. Ayan. Ito sa alaga ko kasi ano kasi siya, nagda-diet. Hindi na siya pwede ano, opera kasi matanda na. Yung sa kanya parang nagkukontrol ng pagkain ba yung kanin. Kasi mataas yung dugo at saka may diabetes. Ayan, yun na lang prutas. Kung malakas ka kumain ng kanin, ayan, yung diabetes mo at saka yung sugar mo ay mag-ano sila, nag-aaway sa ilalim. Short pa ako sa Tagalog, pasensya na.
Meron kasi nagka-mix-mix tayo dyan mga kaibigan. Meron Ilongga at saka Ilocano. Meron pang ibang-ibang klase, kailangan magtagalog. Pero minsan kasi nasa-short ako sa Tagalog. Kung manahimik na lang ako, hindi ako magsasalita, eh paano na? Baka magalit si tatay. Sasabihin niya ako, no caption. O, di ba? No caption daw, sabi ni tatay. Pag sinabi niya, pag hindi ako magsasalita, sinabihan niya ako, no caption. O, no caption. Wala mang masasabi. Wala siyang masasabi. Wala siyang mano. Maisabi. Ay, no caption. Pag hindi ako magsalita. Grabe, oh. Lingon pa kayo siya, oh. Daming mata. Ang mata niya ay puti-puti. Ba yan? Imbis nga. Tama na to. Parang may bukas pa. Oh. Laspag siya. Sa Bisaya pa, laspag. Naubos na kasi yung ano. Naubos na yung honeydew ko. Ito kaya. Parang bola siya. Oh. May ganyan siya. Bola. Sabi ng ano, driver, maganda. Hindi daw maganda yung ano niya ganito, skin. Ito. Pangit daw yung skin, sabi niya. Pero sa ilalim, maganda daw. Tignan natin. Maganda naman to para sa akin, oh. Diyan parang bola nga, eh. Oh. Hala. Oh. Sayang ang oras ko. Naubos dito sa ano. Ganda naman, oh. Pati yung skin. Ah.
Sobrang tamis. Ay, hindi. Okay. Blender na tayo. Naglangay-langay na ko eh. Doon tayo. Ano yan? Ano yan? Aso or tao? Maganda siya kung makaharap. Hindi man eh. Kailangan talagang ganyan eh. Yung makita tayo. Yan. Yan. Hindi ako makita. Kailangan ganyan siya. Center. Center of the world. Ang dami pa naman ito. Ayan. So, ayan na. Ayan. Ayan. Hindi nakikita. Kita ba?
Kita na talaga. Ganyan naman talaga. Lahat ng trabaho ipakita. Para merong trabaho.
Sakit akong ulo. Ano yung style? Lugmokon siya bago isagol diri. Mura nag ice cream. Muna yung ganahan. Lugmok na inikaon ba? Ala, daghan na sabaw. Di man siya makapaak. Kay wa man siya ngipon. Nasa pustiso, gitaguan man sa bag. May pustiso yung alaga ko, tinago niya sa bag. Yung bag niya gumamit ng pustiso. Hindi yung may-ari. O, di ba? Tamang-tama lang siya, bay. Chance na talaga siya. Ihatid ko muna to. Ayan. Oh. Tama, tama. Meron pa. Human. Ala, wa na buak. Sayang, wa na buak. Pati daghanang sabaw, oh.
Sa klase pagka-blender ni. Klaro. Ah, wala ko ng lemon, no? Wala buwa. Langay-langay naman ko eh. Wow! Dapat pino ni siya. Dagko man kaayo. Halong siya eh. Daghan sabaw. Ah, daghan kaayo. Ito siya dugmo. Uba man gud ni siya oh, kani siya ba? Wala siya kuan. Tawag ani. Nabuak siya mao nang nabasag to sa ilalim kaya pag mag-blender ako, hindi siya sobrang pino. Yung iba, malaki pa kaya tinanggal ko muna, i-blender ko ulit. Ganon. Basag siya. May bago naman ganito pero ayaw kong ano, ipalabas baka kaya pa to. Baka masira in ako. Iba pa naman yung ano natin. Hayaan na lang dyan masira, itinatago nila kaysa gagamitin. Kay magalit man sila pag sira. Masira daw ang gamit. O paano yan? Eh sinabi ko, huwag niyo ipalabas dito. Tinitiis ko na lang yan, oh. Hindi naman ako forever dito magtrabaho. Okay. So ngayon, maghatid ako nito. Tapos na. Bye-bye.